You're eating a lot. A lot. <laughs> love ski. Ang tagbalot. How to say? Maon og balot. Maon og? Balot. Ang ako ding balot. Yee, ito di. suka. Ah, basta,

There is just located at Borgo Street, Makati City. And guys, tara. Lakad na tayo pa uwi. Itong street naman to. Tari mo ilaghan kayong mga Korean restaurant. Yan. Yeah. Hachibon Sik Korean restaurant. Oppa. Opa. Welcome to Opa Restaurant. Yeah, welcome to Opa. Opa Restaurant. Yeah. Opening 24 hours. Hina you know what? Yeah. kami ngayon sa Paris, France Paris, France Saka yan guys, Korean restaurant Ay, Korean yan pala mo. Itong street na to Maraming Korean restaurant Tapos ito Korean grocery Yan o Nandyan Tapos dito naman, Korean restaurant din Jomo Ito lang yung cellphone mo, di makita Jomong Umay. Korean barbecue. Yung... ay may ilaw pala kasi. Ano? Ito ba 'to? Ano ba 'no? Ngo. Bonus. Uh, Daming bunga yung mangga oh. Okay, kita. Oo, uh -huh. tama. Ipalakin mo. Ayun, ay, ano, mag-grab mo.